Ngayong December six ay nakatakda na ang pagbabalik aksyon ng undefeated super bantamweight prospect na si Carl Jammes Martin sa Mexico. Ayon yan kay Sean Gibbons ng Viva Promotions. Ito na ang ikalawang laban ni Wonderboy sa Mexico matapos niyang talunin si Anthony Salas via knockout noong nakaraang Setyembre lamang. Hindi pa po sinasabi kung sino ang magiging katunggali ng number two rank super bantamweight ng W B O. May kartada ngayon si Martin na twenty-four zero with nineteen knockouts. Ayon kay Gibbons ay umaasa raw sila na mapasabak na si Martin sa world title fight sa susunod na taon. Samantala ay magbabalik aksyon din agad ang knockout artist at undefeated middleweight na si Weljon Mindoro ngayong December six. Kahapon ay pinulbos nga po ni Mindoro ang Brazilian na si Luis de Abreu sa loob lang ng three rounds. Nanatiling undefeated sa thirteen zero with one draw si Mindoro na may alias na The Trigger Man. At lahat nga po ng kanyang panalo ay puro knockout. Makakalaban ni Mindoro sa Dubai ang Italianong si Joel Camilleri. Under po ng Viva Promotion si Mindoro, nakasalukuyang nakabase at nagte-training din sa Las Vegas kasama ni Martin. Ilang araw na lang ay magbabalik na din ulit sa professional boxing match ang heavyweight legend na si Iron Mike Tyson matapos ang halos dalawang dekada. Huling lumaban sa pro si Tyson noong two thousand five kung saan ay natalo siya kay Kevin McBride. Ngayong November fifteen, petsa sa Amerika, ay haharapin ni Tyson si Jake Paul sa Arlington, Texas. Ayon kay Tyson ay kahit fifty-eight years old na siya, ay puspusan pa rin daw ang pagsasanay na kanyang ginagawa upang paghandaan ang mas bata na si Jake Paul. Kanya-kanyang prediksyon na rin ngayon ang nangyayari sa social media sa mga nakapalibot kay Tyson at Paul. Sinabi ng kapatid ni Jake Paul na si Logan Paul na one round lang daw ang itatagal ni Tyson. Samantalang ang kaibigan naman ni Tyson at Hollywood star na si Mark Wahlberg ay tiwala naman na mananalo ang kanyang kaibigan at isang round lang din daw ang itatagal naman ni Jake Paul. Isang eight-rounder ang kanilang magiging laban na may tig to two minute per round. Mapapanood po natin ang kanilang laban sa Netflix. Isa din sa abang undercard ay ang laban ni Mario Barrios kay Abel Ramos para sa W B C welterweight title. Si Mario Barrios po mga idol ang hinahamon ng kampo ni Manny Pacquiao sa kanyang pagbabalik sa professional boxing match.
May laban naman po sa Miyerkules ang two-division world champion na si Guillermo El Jackal Rigondeaux kontra kay Danis Aguero Arias sa Miami, Florida. forty-four years old na po ngayon si Rigo na huling lumaban at nanalo pa by knockout noong July.